Unang-una, hindi ako nadudumi. Every 3 days ang dumi ko. Hindi normal yun eh. Inaatake pa ako ng ulcer kasi mahapdi yun sa sikmura.
OFW ako. Pagbalik ko dito sa Pilipinas, high blood ako, 150 over 100 eh. Tapos sa misis ko, sumusuka ng dugo yun. Tapos nagkaroon siya kasi ng fungo sa baga na hindi kayang pagalingin ng kahit mga synthetic drug.
Yung father ko po kasi lumaki yung dalawang paa niya dahil sa arthritis. Hindi na po siya nakatayo with the span of 4 months.
Torture yun pagka nalaman may cancer ka. Lagi mo isipin yun. Lagi kang mag-iisip na mamamatay na ako, ganun. Kaya nawala ka na ng gana sa pagkain, nawala ka ng gana sa buhay. Parang bumigay na ako.
Talagang nakakabahala ng pataas na pataas na dami ng mga nagkakasakit sa buong mundo, lalo na dito sa Pilipinas. Pero huwag kayong mabahala dahil lahat ng problema ay may nararapat na solusyon. Ako po si Kuya Kim at welcome po sa The Sante Barley Solution. Alam niyo ba na halos 25 milyon Pilipino na ang may alta presyon at 15 milyon sa kanila ay hindi alam na meron na pala silang ganitong karamdaman? Dalawa sa bawat limang Pilipino ang maaring meron na palang diabetes at lagi tayo nasa top 20 countries na may diabetes sa buong mundo. Hindi rin maikakaila na parami ng paraming tao na nagkakaroon ng cancer dito sa Pilipinas at ang cancer pa rin ang isa sa mga leading cause of death sa buong mundo. Ang mga halimbawang yan at sangkaterba pang sakit at karamdaman ang nagiging resulta ng unhealthy lifestyle ng mga tao. Paninigarilyo, labis na pag-inom, pagkain ng mga processed foods, kakulangan sa exercise, stress sa trabaho at iba pang mga gawaing hindi nakakatulong sa ating kalusugan. Ang ating katawan ay may kakayahang labanan ng mga sakit. Self-healing po ito kung tawagin. Kailangan lang natin magkaroon ng healthy lifestyle at mga natural na pamamaraan upang palakasin to. Kung kaya naman, mapapansin natin na bumabalik na rin ang mga tao sa mga natural na pamamaraan dahil patuloy na napapatunayan ang kakayahan nitong gawing healthy ang ating pangangatawan. Natural products for natural healing. Pero bakit nga ba mas okay ang mga produktong natural? Napakarami pong kaakibat na harmful side effects ng conventional medicine. Katulad na lamang ng ibang antibiotic. Magagamot niya ang iyong impeksyon pero maaari ka namang mabingi, mawala ng paningin, at higit sa lahat, maapektuhan ang iyong internal organs katulad na lamang ng liver at kidneys.
Pero may magandang balita! Alam niyo ba na merong kumpanya dito sa Pilipinas na maaasahan sa dekalidad ng natural and organic products na makakatulong sa ating health and wellness? Ito ay ang Sante International, the Barley Company. Ang mga produkto ng Sante International ay walang halong synthetic ingredients na maaaring makaharm sa ating katawan. Natural na natural po at sinisiguro ng kumpanya na the best lang ang barley na makukuha nyo. Nasabi ko kanina ang salitang barley, pero alam niyo ba kung ano ang barley grass? Alam niyo ba na ang barley ay ang natatanging halaman sa mundo na nakapagbibigay ng sapat na nutrisyon para sa tao mula pagkapanganak hanggang tumanda ito? Ito'y base sa 13-year research ni Dr. Yoshihide Hagiwara, isang scientist, pharmacologist at inventor. Hindi basta-basta ang damo na ito. Kinikilala ng science na pinaka-nutritious ang barley sa lahat ng kinakaing halaman. Tinuturing itong total complete food. Ang barley grass ay kumpleto sa vitamins, minerals, amino acids, enzymes plus chlorophyll, phytonutrients and phytochemicals na kailangan ng katawan para lumakas ang immune system at makaiwas sa mga dreaded disease katulad ng cancer. Ang barley grass din ay isa sa mga may pinakamataas na antioxidant sa lahat ng pagkain sa buong mundo at nakakatulong itong i-flush out ang mga harmful toxins sa ating katawan. Ang antioxidants ay mga substance na nagpoprotekta sa ating katawan mula sa mapanganib na free radicals. Ang free radicals ay natural na pinoproduce ng ating katawan tuwing tayo'y kumakain o na-expose sa usok at iba pang environmental hazards. Maaari itong magdulot ng heart disease, diabetes, cancer at iba pang sakit. Pero dahil sa antioxidant, protektado ka sa mga ganitong karamdaman. At hindi lang yan ang benefits ng barley grass. Pinapaganda nito ang health ng ating colon, binababa ang bad cholesterol levels, nakakagaang ng mga gastrointestinal at respiratory conditions, pinapaganda ang blood circulation, nakaka-minimize ito ng body odor, nagbabalanse ng acidity levels ng ating katawan, nakakababa ng blood sugar levels, nakakatulong sa digestion at nakaka-delay ng aging process. Whew! Ang daming benefits ng barley, hindi po ba? Napatunayan na rin ng US Food and Drug Administration ang kakayanan ng barley na makaiwas sa mga sakit sa puso. Kung may sakit ka, palalakasin ng barley grass ang iyong katawan upang labanan nito ang mga nabubuhay na bakterya at virus. Nakakabilib, di ba? Isa ang barley sa mga pinakamatagal na pananim sa mundo. Mahigit 8,000 years nang tinatanim ng tao ang barley. Sinasaka na ang barley kahit nung panahon pa ni Jesus Christ. Pero meron ding pagkakaiba mga barley sa iba't ibang parte ng mundo kung kaya't sinisiguro ng Sante International na fresh na fresh, purong-puro at certified organic ang kanilang ini-import na barley grass mula pa sa New Zealand.
Nandito po tayo sa barley plant in New Zealand, and right now nakikita nyo po, we're in the process of harvesting the barley. This is a 4-hectare property and the harvesting process started several weeks ago. This is an entirely organic plantation, organic farm certified by New Zealand.
Tandaan, hindi lahat ng nagsasabing organic ang kanilang produkto ay organic talaga. Pero ang mga barley grass ng Sante mula sa New Zealand ay certified ng BioGrow. Ito ay isa sa mga leading certification agency ng New Zealand. Sure na sure ka na mapagkakatiwala ang quality ng organic barley grass products ng Sante International dahil sinasa puso nito ang pagiging The Barley Company.
Kaya kapag Sante, organic barley grass. Kaya kapag organic barley grass, Sante.
Ang barley grass by itself is a total complete food. No? Pagkain yan, actually 37 times yan minention sa Bible. Ganun siya kahalaga. No? So if you are taking regularly, like for example, barley, no? You will get the most out of all the nutrients that God has provided through plants.
Mula sa isang uri ng napakagaling na damo, nakagawa ang Sante International ng iba't ibang organic barley products para sa kasalukuyang pangangailangan ng tao. Unang-una na dito ay ang Sante Barley Pure New Zealand na nasa capsule form. Sa pangalan pa lang, malalaman na natin na purong-purong young organic barley grass ang nilalaman ng bawat capsule. Alam niyo ba na para makapag-produce ng 10 kilos ng concentrated Sante Barley Pure Capsule, kailangan ng 100 kilos ng fresh barley grass? At para sa mga mas gusto ng isang refreshing drink, meron ding Sante Pure Barley with Stevia. Ito ay naglalaman din ng purong barley grass. Ganon din ka-nutritious pero pinasarap ng natural sweetening taste ng halamang stevia. Sa umagang masarap uminom ng kape at buhayin ang ating sistema, meron namang Sante Barley Fusion. Ito ay ang pinaghalong 100% pure young barley grass at Robusta coffee. Ang health benefits ng barley grass at coffee ay pinagsama sa produktong ito. Para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa mga produkto ng Sante International, nandito